Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Ekonomiya ng bansa lumago ng five point nine percent sa third quarter ng taon.
Singil sa kuryente ng Meralco tataas ngayong Nobyembre.
Philippine Rice Research Institute sinabing dalawang kutsara ng kanin nasasayang sa bawat tao sa isang araw.
Confidential at Intelligence Fund ng DEPED at O V P binawi na ni V P Duterte.
At apat na Pilipino seafarer na apektado ng missile strike ng Russia sa Ukraine, ligtas na.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Biyernes na po ngayon.
Friday! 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 Friday na!
November tenth, twenty twenty-three at kami pa rin po ang inyong lightmates na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lumago ang ekonomiya ng bansa nitong third quarter o mula Hulyo hanggang Setyembre sa five point nine percent. Ayon sa NEDA, nalagpas ito sa naunang projection ng pamahalaan na hanggang four point nine percent at malayo rin sa naitalang paglago ng second quarter ng taon na four point three percent. Ang G D P o Gross Domestic Product ay ang kabuang produkto at serbisyo na likas sa bansa na ayon sa National Economic Development Authority ay pinakamabilis sa ibang mga kalapit nating bansa sa Asya. Nakatulong din po ani Secretary Arsenio Balisacan ang agresibong paggastos ng pamahalaan sa kaliwa't kanang proyekto nito at may ambag din daw ang foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kamakailan.
Newslight.
Naniniwala si House Speaker Martin Romualdez na kaya pang abutin ng Pilipinas ang target na six percent minimum growth rate ngayong taon. Ito ay matapos makapagtala ng five point nine percent growth rate ang bansa sa ikatlong quarter ngayon twenty twenty-three ayon sa Philippine Statistics Authority. Paliwanag pa ni Romualdez, malaking tulong pa sa paglago ng ekonomiya ang parating na Christmas season at mga proyekto ng pamahalaan na matatapos bago ang twenty twenty-four. Hindi rin dapat magpaapekto ang publiko sa ibang mga isyu ng pamahalaan dahil panggulo lamang ito sa nais ng pamahalaan na muling pasiglahin ang ekonomiya ng bansa.
Light.
Magpapatupad ng dagdag singil sa kuryente ang Meralco ngayong November billing. Magdaragdag ng twenty-three centavos sa kada kilowatt hour sa mataas pong generation charge at transmission charge. Katumbas ito ng forty-seven pesos na dagdag, dagdag singil sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours na kuryente, habang hanggang lagpas one hundred seventeen pesos naman sa five hundred kilowatt hours.
Newslight.
Samantala, gustong singilin ng National Grid Corporation of the Philippines ang halos one hundred fifty billion pesos sa mga consumer para sa mga proyekto na nagastos ng ahensya. Ayon sa N G C P, para ito sa mga proyekto mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Bagay na pinalagan ng Energy Regulatory Commission o E R C at eighty-one billion pesos lamang daw ang dapat singilin ng N G C P sa mga consumer. Dagdag pa ng E R C, hindi maaaring singilin ng N G C P ang mga bagay na hindi pa napapakinabangan ng mga consumer. Sobra rin umano ang paggastos ng N G C P na pinapasan sa mga tao kahit pa wala itong kinalaman sa electricity transmission. Sa initial budget o audit ng E R C, mahigit sa three point seven billion pesos ang sobrang gastos ng N G C P mula twenty sixteen hanggang twenty twenty. Kabilang narito ang gastos sa public relations, entertainment, COVID nineteen donations at iba pa. Umalma rin ang E R C sa mahigit isang bilyong pisong bonus, sweldo at non-mandatory benefits na ibinigay ng N G C P sa kanilang mga empleyado. Tugon naman ng N G C P, dapat noon pa twenty fourteen pa inilatag ng E R C ang kanilang mga panuntunan. Binigyan naman ng E R C ang N G C P ng labing limang araw para magkomento upang malaman kung magkakaroon ng refund sa transmission charges na sinisingil ng N G C P.
Newslight.
Nasa dalawang kutsara o katumbas po ng sampung gramo ng kanin ang nasasayang ng kada tao sa isang araw, batay po yan sa tala ng Philippine Rice Research Institute. Ibig sabihin, umaabot sa three hundred eighty-four thousand metric tons ng kanin kada taon ang nasasayang na nagkakahalaga ng pitong bilyong piso. Kung susumahin, kaya na nitong pakainin ang nasa two point five na bilyong Pilipino. Isa po sa mga nakikitang dahilan kung bakit nasasayang ang kanin ay dahil sa takaw mata ng mga tao.
Newslight.
Sa kaugnay na balitang yan, gagawa ng aksyon ng Agriculture Department hinggil sa mga nasasayang na kanin sa bansa kada taon. May detalye sa balitang yan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Pinaplanong buwain ng Department of Agriculture ang inihaing panukalang batas noon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na Anti-Rice Wages Bill o pagkain ng half-cup rice lamang. Layunin ng panukalang batas na mabawasan ang nasasayang na kanin.
sa mga business establishment at upang mabigyan ng pagkakataon ng publiko na magdesisyon kung gaano karaming kanin ang kaya nilang ubusin. Dagdag pa ng Agriculture Department, oras na maiain ulit ang panukalang batas, nais nilang bigyan ng sanksyon o pagbayarin ng ang mga hindi makauubos ng kanin para maiwasan ang pagkasayang nito. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang ahensya kay Senador Loren Legarda upang isulong ang nasabing panukalang batas. Umaabot sa apatnapu't anim na lokalidad ang nagpapatupad ng ordinansa hinggil sa pagkahain ng half cup rice ng mga establishmento sa kanilang mga customer. Sa datos ng Agriculture Department, naglalaro sa thirty-three pesos hanggang sixty-five pesos kada kilo ang presyo ng lokal na bigas sa mga palengke sa Metro Manila, habang apatnapu't limang piso hanggang walumpung piso kada kilo para sa imported na bigas.
The campaign says, get only what you need. And in what we have done in the past uh, was to encourage a half cup uh, serving as default. No, and some of the uh, provinces actually in cities, uh, restaurant, uh, restaurants in the cities and provinces, uh, partnered with us to make sure that we could have a default serving of half cup of rice para hindi sayang.
Ang tinig na yan ay mula kay Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute Deputy Executive Director Doctor Karen Eloisa Barroga. Christopher Tirambulo, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat na yan, Christopher.
Newslight.
Samantala, <clears throat> samantala humihiling po ang Manila Water ng sampung taon concession agreement sa M W S S. Pero ayon sa M W S S, huwag sanang madaliin ang pagbibigay ng prangkisa. Depensa naman po ng Manila Water, inihain muna nila ang nasabing kasunduan para mapag-aralan at hindi madaliin ang pagpapasa. Inaasahan pong lalabas ang desisyon ng M W S S sa loob lamang ng tatlong buwan.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mismo si Vice President Sara Duterte na ang voluntaryo nag-atras ang request para sa kontrobersyal na six hundred fifty million pesos na pinagsamang confidential fund ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Bagay na ikinatuwa naman ng mga mambabatas. Alamin ang karagdagan detalye ng balitang yan kay Giselle Simon. Giselle.
Binawi na ni Vice President Sara Duterte Carpio ang hinihinging five hundred million peso confidential fund para sa Office of the Vice President sa susunod na taon. Sa gitna ng deliberation sa Senado ukol sa twenty twenty-four national budget, sinabi ni V P Sara na inatras na niya ang kahilingan para rito. Matatanda ang una nang itinanggal ng House of Representatives ang naturang C I F at inilipat sa mga government security agencies tulad ng Coast Guard. Sa pagsalang naman ng budget ng Department of Education na pinamumunuan rin ni V P Sara, maging request na one hundred fifty million na intel budget nito, binawi na rin. Pero ayon sa DepEd, hiniling na lang nila na ilipat ito sa programa para mahabol ang reading comprehension skills ng mga batang Pilipino na nangungulelat sa mga International Student Assessment o PISA.
Samantala, tiniyak naman ni Senate President Miguel Zubiri na hindi na ibabalik ang hiling na confidential funds kapag sumaling na ang budget sa bicameral conference. Giselle Simon, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Newslight.
Planong imbestigahan ng Senado ang kumalat na impormasyon hinggil sa kanilang closed-door meeting. Ayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa, nakipag-usap na siya sa Ethics Committee para ipatawag ang media outfit na naglathala ng storya tungkol sa laman ng closed-door meeting, bagay na suportado ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Lumabas kasi sa plano ng mga senador na ibalik ang confidential fund ng Office of the Vice President. Laman din po ng uh, nasabing istorya na kasama si Senador de la Rosa na pumabor sa naturang hakbang ng Senado. Kasama rin sa sisilipin ng Senado kung may senador na nagkalat na impormasyon sa media at maaari niya itong ikatanggal. Una nang naglabas ng pahayag si Senador Sonny Angara na wala na silang plano humiling sa Kongreso ng C I F para sa O V P.
Newslight.
Iniimbestigahan na ng Kamara ang posibleng inside job sa nangyaring panghahack sa website ng House of Representatives nitong Oktubre. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, bagamat wala pa silang nahuhuling empleyado, naniniwala siya na hinak ito gamit ang email o cellphone ng mga administrator. Habang nilinaw nito na walang nakuhang sensitibo o sekretong impormasyon ang mga hacker. Binigyan din pa ni Velasco na plano nilang kumuha ng third-party provider sa susunod na taon upang mayroon na silang kakayahan na maprotektahan ang kanilang website at hindi na umasa sa mga tanggapan ng gobyerno.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Bumaba po ng eight point two four percent ang kabuang bilang ng lahat ng nangyaring krimen sa bansa mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon kumpara yan noong nakaraang taong twenty twenty-two. Ayon po yan kay Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Junior Paliwanag po ni Acorda, malaking tulong ang kanilang mga estratehiya sa paghuli ng mga wanted na kriminal at kampanya laban sa ilegal na pagpapadala ng mga nakakamatay na armas. Bumaba din ng eight point one eight percent ang bilang ng focus crime sa bansa, kabilang po ang pagpatay o murder, pagnanakaw, panghahalay, physical injury at carnapping. Sa ngayon din, umabot na sa nine hundred seventy-two na mga sospek ang naaresto ng kapulisan sa buong bansa habang five hundred forty-two na mga kaso na ang inihain sa korte. Samantala, bunsod po ng tumataas na banta ng cybercrime, inanunsyo ng anti-cybercrime group na P N, ng P N P na nakahuli sila ng higit sa pitong daang individual na lumabag sa nasabing krimen.
Newslight.
Sinampahan ng mga kaso ng Philippine National Police ang tatlong itinuturing mga sospek na pumatay at nagnakaw ng kwintas ng mamamahayag na si Juan Jumalon o mas kilala o kilala sa tawag na D J Johnny Walker sa bayan ng Calamba sa Misamis Occidental nitong linggo. Ayon kay P N P spokesperson na Police Colonel Jean Fajardo, formal na silang naghain ng kasong murder at theft sa Misamis Occidental Provincial Prosecutor's Office.
Dagdag pa ng pulisya na alam na nila ang pagkakakilanlan ng isa sa tatlong sospek, ngunit tumanggi ang P N P na isa publiko ito.
Newslight.
Samantala, dako tayo sa labas ng himpilan, ipinasara po ng B I R ang higit sa isang daang branch ng isang sikat na household appliance chain store dahil umano sa paggamit ng hindi rehistradong P O S machines. Ang karagdagang detalye sa report ni Jassy Oliveros. Jassy?
Ikin Ikinandado ng Bureau of Internal Revenue ang mahigit isang daang branch sa buong bansa ng isang kilalang household appliance chain store. Ayon sa B I R, nabisto nila ang tindahan na gumagamit ng mga hindi rehistrado o dinayang point of sales machine kaya manipulado na ang kanilang babayarang buwis sa gobyerno. Dagdag pa ng ahensya na umaabot lamang sa dalawampu't limang porsyento ng actual sales ang nauulat ng mga P O S machine sa nasabing tindahan. Binigyang diin naman ni B I R Commissioner Romeo D. Lumagui Junior ang kahalagahan ng pagpaparehistro ng mga P O S machine at hinikayat ang mga regional director at district officer na magsagawa ng investigasyon sa mga negosyo na posibleng may kahalintulad na gawain. Alinsunod sa Value-Added Tax Law, mahaharap sa suspension ng negosyo ang mga mapapatunayang naglalabas ng mahigit tatlumpung porsyentong kulang na sales report hanggang sa mabayaran nila ang kanilang kabuuang, kabuuang utang sa gobyerno. Eliza Jassy Oliveros, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jassy Oliveros.
Newslight.
Samantala, humihirit ng dalawang linggong extension ng D P W H para tapusin ang ginagawang rehabilitasyon sa Lagusnilad sa Maynila. Ayon sa Manila Local Government Unit, ito'y dahil hindi nakasabay ang D P W H sa ginagawang pagsasaayos nito, lalo pat nauna nang natapos ang L G U ang kanilang parte para sa naturang proyekto. Dahil dito, binigyan ni Manila Mayor Honey Lacuna ang D P W H ng hanggang katapusan ng buwan para matapos ang ginagawa rito. Malaking abala na aniya ang konstruksyon sa mga motoristang dumaraan sa lugar.
Newslight.
Nalagpasan na ng isla ng Boracay ang target nitong one point eight milyong tourism arrival para sa taong twenty twenty-three, mahigit isang buwan bago matapos ang taon. Sa datos pong inilabas ng Malay Boracay Tourism Office, umabot na sa lagpas one point eight two five milyon na mga turistang dumating sa nasabing isla. Mas mataas na rin ito kumpara sa kabuang numero ng mga turistang bumisita sa Boracay noong nakaraang taon na umabot lamang sa one point seven million. Domestic tourists ang nangungunang bisita sa Boracay ngayong pong taon, nakasalukuyang nasa higit sa one point four million habang lagpas three hundred fifty thousand na mga banyagang turista ang napadpad sa nasabing isla.
Newslight.
Samantala, nagbitiw na sa pwesto si Presidential Advisor on Creative Communications Paul Soriano. Kinumpirma ito ni Senator Sonny Angara sa naganap na plenary o plenary deliberations para sa panukalang twenty twenty-four budget ng Office of the President. Batay sa impormasyon mula sa Presidential Communications Office, nagbitiw si Soriano dahil sa mga personal na kadahilanan.
Kabilang narito ang pagbibigay panahon sa kanyang pamilya at bagong silang na sanggol. Wala pa namang kapalit sa pwesto si Soriano.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Umarangkada na ang ikapitong Kamandag exercise sa pagitan ng Philippine Marine Corps at U S Marine Corps sa P M C headquarters sa Taguig City. Isasagawa ang Kamandag exercise o kaagapay ng mga mandirigma ng dagat sa iba't ibang training sites sa Luzon, Batanes, Zambales, Tawi-Tawi at Palawan simula po ngayong araw hanggang November twenty. Kabilang sa mga lalahok sa nasabing pagsasanay, ang higit isa, isang libo at pitong daang sundalong Pinoy, siyam na raang U S Marines at higit sa isang daang tropa ng South Korea, Japan at U K. Nilinaw naman po ng A F P na walang kinalaman sa anumang sigalot ang Kamandag exercise.
Balitang Abroad.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na ligtas na ang apat na Filipino seafarer matapos tamaan ng missile ng Russia ang sinasakyang ship sa Port of Pivdennyi malapit sa Odessa, Ukraine. Sinabi ni D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac na malayo ang mga ito sa parte kung saan napuruhan ng missile kaya hindi nagtamo ng malalang injury at agad nabigyan ng tulong medikal. Tiniyak naman ng ahensya na bibigyan ng kaukulang tulong ang mga nasabing seafarer.
Sports Light.
At para po sa ating balitang pampalakasan, iniimbestigahan na ng Premier Volleyball League ang alegasyong hindi pagpapasahod ng tama sa mga player ng uh, Gerflor Defenders ngayong All Filipino Conference. Ayon sa nasabing alegasyon, hindi pa nakakatanggap ng kahit anong sahod ang lahat ng player at coaching staff ng uh, Gerflor mula po sa kanilang team kahit na rehistrado sila sa Games and Amusement Board bilang isang professional team at may kanya-kanyang kontrata. Samantala, bagamat hindi direktang sinagot, inamin po ni Defenders coach Sammy Acaylar na naharap sa pinansyal na problema ang kanilang team, ngunit ipinaparamdam naman na lumalaban sila sa nagaganap na komperensya sa P V L. Naglabas na rin po ng pahayag ang pamunuan ng Defenders at nangakong aayusin ito ang nasabing problema upang matulungan ang kanilang mga manlalaro at coaching staff.
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, nako partner, good news na tayo kung noong B S K E o Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay nagbigay buhay at kulay ang mga campaign posters sa mga daan.
Mm-hmm. Yes.
Ngayon, nagbigay buhay naman ito para sa kalikasan. Ang mga patapong campaign posters kasi ginawang recycled paso ng mga kabataan sa Zamboanga City at Cagayan de Oro. Wow!
Sila ay nabahagi ng mga advocacy group na Kids Who Farm at Cagayanon Youth Alliance.
Galing.
Ang kanila namang recycled paso ay tinawag nilang tarpots dahil gawa mga ito sa tarpaulin. In fairness, partner, ha?
Wow.
Naku, pwede na tayong magtanim ng lettuce sa mga tarpaulin mo, partner.
Galing ah. Ay, oo, pwede. <laughs>
Meron ka ba mga sobra? Ibigay mo na sa amin para yung mga lettuce ko may mukha mo, partner.
Ay, pwede.
Nagaya, gaganahan tayo mag-diet, partner.
Kaysa ilagay partner sa C R, eh, sa mga kariton, no?
Oo. Mm-mm.
<laughs>
Yung ipantakip sa ano pag umuulan, parang trapalo, <laughs> partner.
Tabing pa, trap. <laughs> Mm, pwede, pwede.
O di ba? Mas maganda. Tapos yung, yung mukha mo tinutubuan ng kamatis, mga ganun, <laughs> partner. Iboto, <laughs> hindi ba?
Di ba? Pwede, pwede. Pero alam mo, partner, bukod sa masaya tayo dyan sa mga kabataan na yan, eh nakakatuwa rin at uh, i-upload din natin, no, ang efforts ng Comelec.
Mm-mm. Yes.
Kasi dati-dati, partner, pagka may election, after election, eh wala na tayong pakialam sa mga posters.
Oo. Tama.
Ngayon, pinapatanggal talaga nila.
Nagkalat ang basura. Yes.
Mahigpit talaga sila.
Hindi, at saka partner, yung mga tumatakbo talaga, obligasyon dapat natin yan, hindi ba?
Mm-hmm. Yes, totoo yan.
Dahil uh, talaga naman na kalat din sa ating environment ah, o sa ating kalikasan yung mga tarpaulin na yan dahil hindi naman yan natutunaw, partner, hindi ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Totoo.
Pera na lang kung, kung papel yan, hindi ba?
<laughs>
Kaya naman mas maganda na nire-recycle natin yung mga ganyang bagay.
Yun.
Partner.
Bukod, partner, sa ginagawa nila, ang the, the usual na nakikita natin ginagawa sa mga tarpaulin, ginagawang bag.
Mm-mm.
Di ba? Ang ganda, di ba?
Oo. Maganda yung pati wallet, hindi ba?
Oo. Tapos pitas, uh, pipintura-pinturahan lang. So, nakakatuwa na talagang uh, nagagamit pa, no, sa ibang bagay yung mga patapon na sana.
Oo. Oo, mas maganda po na gamitin ha, partner, hindi lang itatapon.
Mm-hmm.
Basta-basta minsan, partner, kahit sabihin natin niligpit, hindi ba?
Totoo.
Tinanggal doon sa mga pinagkabitan. Makikita natin nasa isang sulok lamang.
Yes.
Nagpatong-patong, may kasama pang kahoy. Eh, mas maganda po kung talaga naman natanggalin natin sa kahoy.
Oo.
Kasi nga isinabit, hindi ba? At ibigay doon sa mga talaga namang nire-recycle itong mga bagay na ito.
Mm-hmm.
Kung hindi po natin kayang gawin, ibigay po natin doon sa may kaya, hindi ba?
Katulad ni partner Annie dahil tataniman niya ng lettuce.
Paso. Oo. Ay, oo nga pala. Paso na pala yung tataniman natin ng lettuce at kamatis, partner.
<laughs> Para partner hindi ka na ano, hindi ka na bibili ng lettuce. Mahal ang lettuce ah.
Oo, nako, ang mahal niyan, lalo na magpapasko, partner. Siyempre, diet tayo.
Mm.
Yun lang ang kakainin natin. Lalo na sa birthday ni Ma'am Ochi Bunhan, ang asawa po ni Pastor Ponce Bunhan.
Oo nga.
Grabe, happy sixtieth birthday po sa inyo, Pastora.
Wow.
Nako, congratulations po. Ah.
Partner, dual citizen na.
Sa, oo, sa Sunday daw ang birthday ni Pastora.
Oo.
Kaya alam mo na, partner, kung nasaan tayo sa Sunday, hindi ba?
Alam mo na. <laughs>
Happy, happy birthday po and hello, hello din po sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live na si Ma'am Nita Casaw, si Ma'am Fevelin S A, si Ma'am Jocelyn Pagaduan.
Mm-hmm.
At syempre, yung ating ano, favorite, si Sir Tim Bondesto.
Mm-hmm.
Hello po, good morning.
Yes. At syempre partner, hindi pa huli ang pagbati ko ha kay uh, Mami Raquel Labios. Miss na miss ko na si Mami. Ang ganda ni Mami yan eh.
Talaga.
Tiga Caloocan yan at uh, mahilig. Yun yung sabi ko sa'yo, mahilig sa plants.
Ay, alam mo na, Mami, kung ano po ang kailangan nating taniman sa susunod, hindi ba?
Oo. Oo. Mm-hmm.
Mukha na po talaga ni Ace Cruz.
Yung mga <laughs>
<laughs> At least may apelyido, <laughs> partner.
Yes, yes. Pwede naman. Para naalala.
At yan na nga. Oo, partner ah.
<laughs>
At si, syempre si Jassy, ah, si Bella, at si Erica, kukuha din ng tarpaulin mo, partner.
Mm-hmm. Oo. Ayun ang maganda. Magtanim kayo doon, ha?
Oo, hindi ba? Pero meron na ba mga sobra? Baka naman kinuha ng mga fans mo, partner.
Anak ko po. Hindi, alam mo partner, nag-text sa akin si Miko Agustin. Sabi niya, yung tarpaulin mo, pare, lalagyan ko ng salad.
Oo.
Naku, salad na naman.
Ay.
Bago pakulo ni Miko, dati sa, ano, sa drum naglalagay ng salad yan eh.
Oo.
Ngayon sa tarpaulin.
Ngayon, ay, naku, dapat hindi tumapon yung ano ha, yung mga tamis-tamis niyan, partner. Ah. Okay, lagyan na ang ah, tiramisu. Wow.
Yeah, ay, sarap partner.
<laughs> Okay, Pasko na kasi.
Ginugutom mo ako ah.
At yan na nga po mga nakalap na balita ng NewsLight.
<laughs> Mm-hmm.
At para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan po sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo twenty-four, versikulo uno. Ang buong daigdig at ang lahat ng naroon, ang may-ari si Yahweh na ating Panginoon. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Dok, pasok na po ah.
Mm-hmm.
Mapapakinggan din po kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
At siyempre po, hindi pa huli ang ating social media pages gaya po ng Light T V, God's Channel of Blessings na Facebook page. At siyempre po, hanap ka pala na tayo na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news. Eh, siyempre, may good news. At isa na riyan, eh, bukas sa uh, partner, eh, weekend na. Isa sa good news.
Yon.
At Lightmates, forty-five days na lamang, Pasko na.
Pahinga po tayo ha dahil malapit na magpasko.
Yun. Oo. <laughs> Pahinga sa pagkain. <laughs> Ay, hindi.
Oo, partner.
<laughs> Muli po kami ng Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio, Light T V Radio.
Light T V Radio.
Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight.